Kabataang Asyano, handa sa pagbabago. Magandang araw sa inyo, aking mga mag-aaral. Ako si Binibining Maureen Mia Oquendo, ang inyong guro para sa araling ito. Narito ang video guide para sa inyong aralin sa unang markahan ng inyong module. Handa na ba kayo? Munting paalala, huwag kalimutang makinig ng mabuti sa aking mga sasabihin. Kung mayroon kang hindi agad na unawaan, maaari mong balikan at panoodin muli ang video na ito. Ang ating paksa para sa araling ito ay ang mga likas na yaman sa Hilaga o Gitnang Asya at Silangang Asya. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan na nailalarawan ang mga yamang likas na matatagpuan sa Hilagang Asya o Gitnang Asya at Silangang Asya. Tara, magsuri tayo! Bago tayo magsimula, pagmasdan at suriin mo ng mabuti ang mga larawan sa iyong harapan at maghanda sa aking ilang mga katanungan. Mahusay! Ano ang iyong mga nakikita sa larawan? Paano sila magkakatulad? Sa iyong palagay, ano kaya ang kinalaman ng mga larawang ito sa ating aralin? Magaling! Lahat ng iyong mga naisip na kasagutan ay tama! Halina't tuklasin natin ang kahulugan ng likas na yaman. Ito ang mga bagay sa likas na kapaligiran na makatutugon sa kagustuhan at pangangailangan ng tao. Ang uri at dami ng likas na yaman sa Asya ay naaayon sa lawak, lokasyon, topograpiya, klima at vehetasyon ng bawat rehiyon at bansa dito. Iba't iba ang mga likas na yaman ng mga rehiyon sa Asya. May rehiyon na maraming yamang mineral, habang ang iba naman ay may matabang lupa na angkop sa pagtatanim. Mayroon namang natatabunan ng makapal na kagubatan. Ang iba ay mayaman sa pagkaing dagat. Mga likas na yaman sa Hilaga o Gitnang Asya. Ang Hilaga o Gitnang Asya ay masagana sa yamang mineral. Bukod dito, may malawak na damuhan din na mainam na pagpastulan ng hayop.
Narito ang ilan sa kanilang mga yamang lupa. Ang Siberian tiger ay isa sa pinakapopular na hayop sa rehiyong ito. Bagamat sobrang lamig at hindi mainam paniran ng tao, ito ay nagtataglay ng makakapal na kagubatan tulad ng larch tree sa Russia na kadalasang nabubuhay lamang sa malalamig na klima. Sa bansang Kazakhstan naman ay mayroong mga lambak ilog at mabababang burol na may produksyon ng pagkaing butil na nakatuon sa pagtatanim ng trigo, palay at barley. Sa kanang bahagi ng slide ay iyong makikita ang kanilang mga aktwal na larawan. Sa yamang pangisdaan naman, sagana dito ang Lake Baikal at Caspian Sea. Ang produktong panluwas ng rehiyon ay ang isdang sturgeon. Ang isdang ito ay nagtataglay ng mga itlog na tinatawag na caviar, na itinuturing na isa sa mga pinakamahal na pagkain sa buong daigdig. Ito ay popular na yamang akwakultural ng bansang Turkmenistan. Ganon din naman ang codfish sa bansang Russia. Sa yamang mineral, makikita mo sa larawan na ang Siberia at Russia ay mayaman sa petrolyo. Gayon din ang Kara Sea at Russia na nangunguna sa produksyon ng natural gas. Ang natural gas ay isang fossil fuel na ginagamit bilang isang mapagkukunan ng enerhiya para sa pagpapainit, pagluluto at pagbuo ng kuryente na nakakatulong sa kanilang industriya, konstruksyon, at iba pa para sa pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Sa yamang enerhiya naman ay sagana ang Kazakhstan sa mga enerhiyang mula sa init ng lupa o tinatawag nating geothermal energy. Ganon din naman ang enerhiyang mula sa pag-agos ng tubig sa ilog o tinatawag na hydroelectric power mula sa Volga River at Russia. Ngayon ay magtungo tayo sa susunod na rehiyon sa Asya, ang Silangang Asya. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga likas na yaman sa Silangang Asya. Ang rehiyong ito ay isang malaking kalupaan na may isang kapuluan. Ang Silangang Asya ay mas sagana sa yamang dagat at agrikultura. Narito ang ilan sa mga yamang lupa ng Silangang Asya. Alam niyo ba, tahanan din ang Silangang Asya ng mga hindi pangkaraniwang hayop. Matatagpuan ang malalaking panda bear sa China na kanilang minamahal at inaalagaan.
Dito matatagpuan ang mga bamboo o kawayan na siya ding ginagamit nila bilang handicrafts na pangkultura at siya ding pagkain ng mga panda bear. Bukod pa dito, sila din ay mayayabong sa yamang agrikultural. Ang China ay kilala sa kanilang produksyon ng tela o seda sa paggawa ng kanilang mga damit. Samantala, ang tsaa o tea ay halamang ginagawang inumin na sagana naman sa bansang Japan. Ang yamang dagat ng Silangang Asya ay kanilang nililinang para sa kapakinabangan ng mga nakatira dito. Halimbawa na dito ay ang isdang Korean mackerel na popular sa bansang Korea. Samantala, ang bansang Japan naman ay masagana sa masasarap na shrimp o hipon na ginagawang tempura at iba pang putahe na kadalasan ay makikita sa mga restaurants at ginagawa din nila itong street food. Ito ay gustong-gusto ng mga Hapon dahil sa health benefits na taglay nito. Ito ang mga produktong kanilang iniluluwas at nakikilala sa iba't ibang bansa sa Asya. Alam niyo ba na mayaman din ang bansang China sa kanilang reserbang karbon? Ito ay tinatayang 115 bilyong metriko tonelada. Ang coal o carbon ay ginagamit para sa produksyon ng kuryente at ginagamit din para sa layuning pang-industriya tulad ng pagpino ng mga metal. Sa kabilang banda, ang bansang Japan naman ay mayabong na tagapag-produce ng mga perlas. Sa yamang enerhiya naman, ang bansang Mongolia ay mayroong malaking bahagi ng lupain na natatabunan ng buhangin o tigang na lupa. Ang bansang ito ay maunlad sa geothermal energy o enerhiyang mula sa init galing sa ilalim ng lupa. Gayon din naman sa bansang China na masagana sa hydroelectric power o enerhiyang mula sa pag-agos ng tubig sa ilog. Iyong tandaan ang mga sumusunod na impormasyon. Una, ang mga likas na yaman ay mga bagay sa likas na kapaligiran na makatutugon sa kagustuhan at pangangailangan ng tao. Pangalawa, ang uri at dami ng likas na yaman sa Asya ay naaayon sa lawak, lokasyon, topografiya, klima at vehetasyon ng bawat rehiyon at bansa dito. Pangatlo, ang Hilaga o Gitnang Asya ay masagana sa yamang gubat, mineral at enerhiya kumpara sa ibang rehiyon. At ang panghuli, ang Silangang Asya ay mas sagana sa yamang dagat at agrikultura kumpara sa ibang rehiyon. Ang likas na yaman ay sapat upang maibigay ang mahalagang pangangailangan ng mamamayan at makapamuhay ng maginhawa.
Ating pagyamanin at alagaan ang mga ito. Napakahalagang biyaya ng Panginoon ang likas na yaman dahil sa ito ay ang pangunahing pinagkukunan natin ng hanap buhay at pangangailangan sa araw-araw. Oh, naunawaan mo ba ang ating aralin? Mahusay! Handa ka na para sagutin ang mga gawaing nakapaloob sa inyong module. Alam kong kayang-kaya mo yan dahil ang kabataang Asyano laging handa sa pagbabago. Magkita tayo ulit sa susunod na aralin kasama ang inyong guro, Binibining Oquendo.